At sa pagpapatuloy ng mga balita sa Police News Network, sa ikinasang operasyon ng PNP Special Action Force, narekober ng mga operatiba sa pag-aari ng isang personalidad ang mga baril at bala sa Camarines Norte na dahilan ng pagkakaaresto ng naturang sospek. Patrolman Marcelino Termenes sa report.
Suporta ang mga personnel mula sa 91 Special Action Company, 9th Special Action Battalion ng PNP SAF sa Labo Municipal Police Station bilang lead unit sa pagpapatupad ng search warrant laban sa isang personalidad sa Purok 4A, Barangay Tulay na Lupa, Labo, Camarines Norte. Ang search warrant para sa paglabag sa Republic Act 10591 o mas kilala bilang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na may petsang February 14, 2024 ay inisyu ni Honorable Cornelio M. Roll, Presiding Judge, Regional Trial Court, Branch 64, 5th Judicial Region, Labo, Camarines Norte. Nakuha mula sa suspect ang isang caliber 38 revolver at limang basyo ng bala. Nasa kustodiya na ng Labo Municipal Police Station ang inaresto at mga bagay na nakumpiska para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. At mula dito sa tahanan ng inyong tagaligtas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolman Marcelino Termenes, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.